So kapag sa ampli daw ang connection, tumutunog. Padaan sa mixer yung kanyang music, hindi na tumutunog yung kanyang amplifier. So, so katulad nito idol, ano? Ayan, cellphone yung ating source dito. Ayan. Tumutunog pag nakadirect sa amplifier yung ating source. So dito ngayon idol, padaanin natin sa ating mixer. So ating mixer dito ay seven channel. Ayan. So check lang natin idol, baka sa cord lang yan or sa volume ng ating mga mixer dyan o kung saan yung ating source. So katulad nito, papalit tayo ng connector na manggagaling dito sa ating mixer. So ngayon maglalagay tayo ng connector dito sa ating main output papunta sa ating amplifier. So kung nakita nyo kanina idol, ano, kung saan tayo nag-input ng ating source na nakadirect sa ating cellphone, doon tayo mag-input na nanggagaling dito sa ating mixer. So halimbawa, naka-selector B siya kanina, so doon tayo mag-connect na nanggagaling dito sa ating mixer. So itong ginamit natin dito, ayan, dual six point three five to dual R C A, output natin ito sa ating mixer, left and right channel. Tapos ito sa ating audio input na selector B. So ang gagamitin natin dito sa ating source, no, na manggagaling sa ating cellphone, gagamit tayo ng connector. Halimbawa, gagamit tayo ng connector dito. Pwede naman tayo mag through Bluetooth, pero gagamit tayo ng connector dito, lalo pag dito tayo gumagamit ng input, ano, sa ating six and seven, or pwede tayo gumamit dito sa channel five, four, para ipakita lang natin dito kung saan tayo dapat mag, uh, volume para lalabas yung ating uh, signal. So halimbawa, maglagay muna tayo sa ating output ng ating cellphone. So itong dual six point three five, dito muna natin siya i-input sa ating six and seven. So ito idol ay mono left at saka mono right. Dapat dalawang naka-input dyan para sa left and right output ng ating mixer. So katulad niyan, dito, halimbawa meron tayong source na. So bubulyuman natin dito idol, bukod dito sa main volume, ito, depende kasi idol sa mixer, pero dito, iisa yung kanyang main volume. Ito, yung pinaka-fader niya. So dahil naka six and seven tayo, kung naka through Bluetooth man tayo, ito lang din ang control ng ating music. Ayan. Ayan ano. So kung halimbawa idol, yung ating source dito ay mapupunta sa channel five, ito pwede lang isang gagamitin natin sa ating source dito. Halimbawa, nasa channel five, so yung volume natin dito magbabago, hindi na rito. Dito na, dahil nasa channel five yung ating source. Ayan. So kung nasa channel four yung ating source, sa channel four na rin yung ating volume. So maintain yung ating main volume, katulad nito. Ayan. So kung hindi pa rin tumutunog yung connection nyo, i-try nyo palitan itong pinaka-connector nyo. Hindi na buo yung ating connector dito na nanggagaling sa ating mixer papunta sa ating amplifier.